Ang pag-aalaga ng kambing ay nagsimula 10,000 taon na ang nakakaraan. Nagsimula ito sa Middle East, sa Jordan, sa Turkey, sa Jericho, sa Iran at sa Iraq. Ayon sa mga patunay, nakita umano ang mga buto ng mga kambing sa mga nadiskubring nakaraang mga settlements. Nagsimulang nag-alaga ng mga kambing ang mga sinaunang tao dahil nakita nila ang halaga ng pagkakaroon ng karne at gatas. Siyempre, kaakibat nito ay nagsimula na rin silang magtanim ng mga halaman na ipapakain sa kanilang mga alaga. Kahit naman siguro tayong mga nagpapastol, nakikita natin ang hirap ng paghahanap ng maipapakaing mga damo. Ang damo kasi ang pangunahing kinakain ng ating mga kambing. Cut and carry method ang isang option ng mga sinaunang goat farmers dahil wala pa malamang silang makina upang makagawa ng silage. Sa naturang teknik, ang damong pakain ay inaalagaan at hina-harvest upang maipakain sa ating mga alagang kambing. Ito ang ating topic ngayon mga ka-sideline at ibibigay namin sa inyo ang inyong best option para sa cut and carry. Ito ay ang Mombasa Grass.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph.
Halika na, tayo na at sumideline.
Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada.
Kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order.
Tayo na't magbayanihan. Halika na't tayo na at sumideline.
I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan sa sideline.
At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Ang pagkakadiskubre ng Mombasa Grass.
Ang Mombasa Grass ay unang nadiskubre sa Kenya, Africa. Maraming mga eksperto ang nagtaguyod para ma-improve ito at ngayon ay may mga ganitong katangian ang damong ito. Una, mabilis tumubo ang Mombasa Grass. Ayon sa aming sukat ng dahon ay kayang tumaas ng 2 to 3 inches sa loob lang ng 1 hanggang 2 araw. Pangalawa, nutritional value. Ang Mombasa grass ay 12% protein at mayaman sa vitamins A at E. Maliban dito ka-sideline ay may essential minerals katulad ng calcium, phosphorus, potassium at magnesium.
Pangatlo, palatability. Gustong-gusto ng kambing ang Mombasa, pero best ang Mombasa kapag hindi pa ito tumigas. Ang ibig sabihin ay malambot at ang taas ay wala pang 1 metro. Maliban dito, mas mataas ang nutritional value ng mas batang damo. Pang-apat, matibay laban sa grazing. Kapag ang nais ninyo ay yung rotational grazing. Panglima, pwede sa mainit at maulang lugar. Pang-anim, malalim na pag-uugat. Makakapal na rhizomes, mahirap mamatay. At pang-pito, high yielding. Matagal bago tubuan ng stalks ang Mombasa grass, kaya sure ka na yung daladala mong ipapakain sa inyong mga kambing ay mauubos.
Bakit pa kailangan ang Mombasa kung mayroon ng pakchong?
Kung silage ang pag-uusapan natin ka-sideline, aminado kami na the best talaga ang pakchong dahil katulad ito ng puno ng mais na kapag nagiling ay okay na okay ipakain sa kambing. Sa cut and carry method o yung pagsasakatin ng damo at diretsong pagpapakain sa mga kambing, advantage ang Mombasa. Mas madaming damong maipapakain sa kada buhat ng goat farmer. Sa isang video ka-sideline, naipakita na namin noon na may wastage sa stem ng pakchong, lalo na kung medyo nahuli tayo sa pagkuha.
Ang silage ay the best, pero
Ang silage ay the best kung may pambili ka ng makina o chaff cutter. Base sa napag-alaman namin, nasa halagang 17 to 30,000 na ang puhunan para makabili ng pinakamurang chaff cutter. May kamahalan na rin ito, kaya kapag nagsisimula ka pa lang, hindi pa nagiging praktikal. Ang pagsasakate ka sideline ay okay kung may damo sa tabi-tabi. Ang damo ay problema tuwing tag-init. Ang dami na naming napag-alamang mga goat farmers na lumalayo pa para lang makakuha ng damong masasakate. Mas okay kung ang damo ay nasa tabi-tabi lang.
Kailan magandang ipakain ang Mombasa grass?
Katulad ng pakchong, ang palatability ng Mombasa ay apektado syempre ng edad. Kaya magandang ipakain ang Mombasa kapag medyo mura pa. Ito ay nasa edad na 40 to 60 days old o kaya naman kapag ang taas ay nasa halos 1 metro na. Bago mamulaklak ang Mombasa ay dapat ipakain na. Nababawasan kasi ang palatability ng Mombasa kapag namulaklak na ito ka-sideline. Kapag mura ang Mombasa, mas madami itong protina at lesser fiber content. At iyon ang dahilan kung bakit mas gusto ng kambing ang dahon ng Mombasa bago ito mamulaklak.
Ilang Mombasa ang kailangan mong itanim kada kambing?
Base sa aming simpleng calculation, kailangan mo ng 45 na Mombasa plant kada isang kambing na tumitimbang ng 20 kilograms. Relax lang mga ka-sideline. Ang distansya sa kada halaman para sa Mombasa grass planting ay 20 to 30 centimeters. Kaya kada metro kwadrado ay makakapagtanim ka na ng 25 pieces. Kung marami mang kailangan, talagang ganoon ka-sideline. I-propagate mo na lang para mabilis mong maparami. Tulad ng nasabi namin kanina, makapal ang rhizomes ng Mombasa at madali mo lang itong mapadami. Tiyaga-tiyaga lang ka-sideline. At ka-sideline, kung handa na kayong magtanim ng inyong Mombasa grass, i-check nyo na ang link na nasa description box.
Ready na ba ang inyong alaga? Ka-sideline, hindi lang B-complex ang kailangan.
Mega atensyon!
Mega lusog
Mega lakas ang resistensya sa Mega Pack.
sa Mega Pack. Sure na sure sa kalusugan, sure na sure din ang ating kabuhayan.
Maging protektadong tunay sa Mega. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures.
Kung dati ay nakapagtanim tayo ng super pakchong, oras na ka-sideline para magtanim na din ng Mombasa grass. O di ba? Pangdagdag din yan sa pakain para sa ating alaga. Sabi nga po ni Dr. Emilio Cruz, no grass, no goat. Kaya naman, mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa SAYDLINE.PH. Happy goatFarming mga ka-sideline!
Kinabukasan sa sideline.